Ngayong araw nga guys, nakaisyoso tayo dito sa mga naghukay. Naghukay po sila guys para sa source ng tubig kasi Kwaresma ngayon guys, at ngayon yung tamang oras para magpahukay ng source ng tubig. Ayan. Ayan na nga o, si Cool Judy at si Cool Manuel. Ayan. Habang busy yung dalawa, ito naman si Pinyo, nasuka. Mukhang may hangover pa kagabi. Ayan o, nasuka pa, spaghetti yung sinuka. Sa ilang oras nilang paghukay guys, ito na yung resulta. Ayan. Natanggal na nila yung lupa. Sakto talaga yung mga ganitong panahon sa paghukay. Ayan nga, ito na yung isang buong araw nila na paghukay. Ayan na, ganyan na kalalim. Ayan guys, medyo malalim na. Pero wala pa yan guys, hindi pa yan ano yung tubig. Hintayin pa natin yan mga 18 feet. Sa mga nagtatanong kung magkano yung pagpahukay, bali tinanong ko sila, mga isang tubo daw yan ay 12K. 12K yung presyo nila. Pero paglagpas ng isang tubo, magdadagdag yung nagpapahukay. Bali yung isang tubo guys, mga 20 feet yun. 20 feet yung taas. So ayan na nga. Ito na yung ikalawang araw nila guys. Medyo malalim na. Medyo lagpas tao na rin. Ayan, medyo nagpapahinga pa si Pinyo. Ayan o, ito na po yung ikalawang araw nila guys. Gumamit na nga sila dyan guys ng timba para sa mga ganyan na yung ikatlong araw nila guys. Oh.
Daya tabs gani.
Medyo malalim na. Ayan. Ayun ko na rin dyan guys. So ayan na yung kinukay nila ng apat na araw. Kung hindi siguro guys, kuan, hindi Kwaresma ngayon, may tubig na yan kasi mamasa-masa na yung kuan. So yun na nga, sa ikalimang araw nila guys, nakita na yung luha ng tubig. Ayan o. Malapit na to guys, yung kuan, yung source, pinaka source. Ayan, salamat naman at meron pala ditong tubig na mapagkukuhaan na. Hukayin pa yan guys at hukayin para lumabas talaga yung pinaka source, yung bato. Ayan. Ayan na nga si Cool Judy oh. May electric fan na yan guys sa ibaba dahil mainit na yan. At malalim na din kasi yung napaghukay nila. Baka mga ako na rin to, 20 feet yung nahukay. Ayan oh. Ayun, nakita nyo guys.